Ayan mga idol, magandang araw na naman po sa ating lahat at nandito na naman po tayo sa atin pong sumada sa petsa. Ngayon naman po ay isusumada po natin ang ating petsa ngayon pong October 16, 2023 at October 17, 2023. Sa lahat po ng ating mga subscribers, sa mga followers po natin at sa mga bago pa lamang po nating mga viewers, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. At ayan mga idol, mag-umpisa po tayo sa ating sumada sa petsa ngayon pong October 16. Dito po tayo sa October, yan ay 10, at 16 sa ating petsa, 23 sa ating taon. Ayan, ganoon pa rin po sa mga numerong ito, isisimplify po muna natin sila. 1 plus 0 is 1, 1 plus 6 is 7, at 2 plus 3 is 5. Ganun pa rin po sa bandang gitna, i-add lang natin sila. 1 plus 7 is 8, at 7 plus 5 is 12. Ayan, at dito rin po sa bandang baba, 8 plus 12 is 20. Ito po yung ating unang numero, meron po tayong 20. At yung pangalawang numero naman po natin, dito pa rin po yan sa bandang gitna. Combine pa rin po natin itong tatlong numero natin dito. 1 plus 7 plus 5 is 13. Ito naman po yung ating pangalawang numero. Meron tayong 13. At meron na rin po tayong kombinasyon dito. Pwedeng pwede na rin po natin itong matayaan. Ayan, 13, 20 o kaya naman po ay 20, 13. Ayan mga idol. At dahil 2 digits po yung mga numbers po natin dito, isisimplify muna natin sila bago natin po isumada. Unahin po natin yung 13. 1 plus 3. Yan, simplify lang po natin. 1 plus 3 is 4. At dito sa 20 naman, 2 plus 0 is 2. Yan po ngayon ang isusumada natin, 4 tsaka 2. Ayan, dito po muna tayo sa 4. Kukunin muna natin yung 13. Sumada 13, 1 plus 3 is 4. Pwede rin po dito yung 40, sumada 40. 4 plus 0 is 4. Pwede rin ang 31, sumada 31. 3 plus 1 is 4. At po pwede rin po ang 22, sumada 22, 2 plus 2 is 4. At dito naman po sa 2, ayan, kukunin muna natin yung 20. Sumada 20, 2 plus 0 is 2. Pwede rin dito ang 11, sumada 11. 1 plus 1 is 2. Pwede rin ang 38, sumada 38, 3 plus 8 is 11, at 29, sumada 29. 2 plus 9 is 11. Ayan mga idol, yan naman po yung mga numero natin, mga pwede po natin pagpilian, mga naka-encircle na mga number na yan, parambol lang po natin sila. Pipili lang po tayo kung ano po yung mga kursunada natin, mga nagugustuhan po natin mga numero. At doon naman po sa ating sample, kinuha naman natin dito ang 11, 11, 31, then 13, 13, 29, at 22, 22, 38. Ayan mga idol, ayan naman po yung mga sample natin, mga kombinasyon po nating nakuha dito po sa ating sumada ngayon pong October 16. Meron po tayo ditong 11:31, 13:29 at 22:38. Ayan, dito po sa mga sample natin ito, ayan, pwede nyo rin pong matayan yung mga yan kung nagustuhan nyo po sila. Pwede rin kayong kumuha dito sa taas o kaya naman magdagdag po kayo, pwede rin po. Ayan, dito naman sa taas, rumble lang po ninyo yung mga numbers po natin yan. Kung ano po dito ang mga nagugustuhan po natin mga kombinasyon. Meron tayo itong 4, 13, 40, 31, 22, 2, 20, 11, 38 at 29. Yan, rumble lang po natin yung mga yan at kung alin po yung mga nagugustuhan po natin mga kombinasyon. At ayan mga idol, yan po ang ating sumada sa petsa ngayon pong October 16, 2023. At isunod naman po natin yung atin pong advance sumada. Ayan, para naman po ngayong October 17, 2023. At bago po natin yan simulan, gusto ko lang pong ipaalala ulit sa lahat, lalong-lalo na po sa mga bago pa lamang po nating mga viewers, na mga sumada po nating mga yung ginagawa ay mga gabay lang po ito sa atin pong mga pagtaya. Wala pa rin pong nakakaalam o makakapagsabi kung ano po yung mga labas ng mga bola o mga numero sa atin pong mga lugar. At ayan mga idol, umpisahan natin ang ating sumada. Ayan, dito tayo sa October, yan ay 10 pa rin po tayo dito. 17 naman sa ating petsa at 23 pa rin dito sa ating taon. Ayan, ganoon pa rin po yung gagawin natin. Simplify muna natin sila. 1 plus 0 is 1. 1 plus 7 is 8. 2 plus 3 is 5. Ganun din po sa bandang gitna. Ganun pa rin, i-add lang natin. 1 plus 8 is 9. At 8 plus 5 is 13. Dito rin po sa bandang baba, 9 plus 13 is 22. Yan na po ang ating unang numero. Meron po tayong 22. At sa pangalawang numero naman po natin, dito pa rin po yan sa bandang gitna. Ayan, combine pa rin po natin itong tatlong numero natin dito. 1 plus 8 plus 5 is 14. Ayan mga idol, yan po yung ating pangalawang numero. Meron po tayong 14. At meron na rin po tayong kombinasyon dyan. Pwedeng-pwede na rin po natin itong matayaan. 14-22 or 22-14. Ayan mga idol, pwedeng-pwede na po yung kombinasyon na yan. At dahil 2 digits din po yung mga numbers natin dyan, isisimplify din muna natin bago natin yan isumada. Dito po sa 14, 1 plus 4, yan ay 5.
At dito sa 22, 2 plus 2 is 4. Ayan mga idol, meron tayong 5 tsaka 4. Ayan po yung susumada natin. Unahin natin yung 5, kukunin muna natin itong 14. Sumada 14, 1 plus 4 is 5. Pwede rin ang 32. Sumada 32, 3 plus 2 is 5. At 23, sumada 23, 2 plus 3 is 5. Ayan. At sa 4 naman, kukunin muna natin itong 22. Sumada 22, 2 plus 2 is 4. Pwede rin po dito yung 40. Sumada 40, 4 plus 0 is 4. Pwede rin ng 31, sumada 31, 3 plus 1 is 4 at 13. Sumada 13, 1 plus 3 is 4. Ayan mga idol, yan naman po yung ating mga numero na nakuha dito po sa ating sumada ngayon pong October 17. Ayan, meron po tayo ditong 5, 14, 32, 23, 4, 22, 40, 31 at 13. Ayan, ganoon pa rin ang gagawin natin. Rumble lang natin yung mga yan. Pipili lang po tayo kung alin po dito yung mga kursunada po nating mga numero para po sa mga kombinasyon na pwede po nating matayaan. At ang ating sample naman, kinuha natin dito ang 14. Ayan, 14, 31. At 5, 522. Then 13, 23. Ayan, meron tayong 13, 23. Ayan mga idol, yan po yung ating mga sample, mga kombinasyon po natin dito sa ating sumada ngayon pong October 17. Meron tayong 1431, 522, 1323. Ayan, meron tayong tatlong pong sample dito at kung okay po sa inyo, nagustuhan niyo po sila, yan, pwede rin pong matayaan itong mga to. Pwede rin tayo dito sa taas kumuha. Ayan, kaya na lang pong pumili kung alin pa po yung mga kursunada po nating mga kombinasyon. Bago pa tayo magtapos, sa mga viewers po natin, sa mga bago pa lamang po natin mga manonood dyan, ito pong mga sumada natin ito ay mga gabay lang po at ang mga ito po ay pwede pong tayaan sa umaga, sa hapon, o kaya naman po sa gabi. Pwede po yan sa lahat ng lokasyon. Yan, pwede po ito dito po sa atin sa Pinas o sa ibang bansa, ay pwede po itong mga sumada po natin. Ayan, sa lahat po ng lokasyon yan. At ayan mga idol, maraming maraming salamat po. Hanggang dito na lamang po ating video. Abangan nyo na lang po yung mga susunod pa po nating mga sumada. Maraming maraming salamat po at good luck po sa ating pong mga pagtaya.